Nagpatag ang Second District Engineering Office na tuloy sa na-damaged nga flood control project sa Barangay Bantud Fabrika Dumangas, Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Engineer Eduardo Oren, iagin pahayag ng among proyekto na gadangat sa 200 metros ang kalabaon kag may budget nga 19 million pesos ang 2021. Ini nga proyekto sunusayang ginobra sa local contractors kung sa diin maayong man ini nga gin turnover sa Department of Public Works and Highways apang na damage ini isang may natabo nga bagyo. Suno kay Engineer Oren nga dali na lang maglabot sa isa ka tuig antes natapos ang proyekto. Dugang paniya nga collapse ini bangod sa dako nga volume sang tubig kag sarurok ukon mga kahoy nga nagkalautod kag nagapugong sa flood control project rason sang pagkaguba. Sini dugang paniya nga sa kadamuon sang ila ginakaayo nga mga proyekto amo palang ini ang isa nga naguba sa mga perform kung para na lang taon mo amog ginasya kaya builuan ka tubig so posible na iko ni siya ka debris kada pagod ka basko ka tubig na sa area kag nag collapse posible amon na possible amon na rason kay kung kay kung lang taon naton sang why pa ni ano sang why pa nagyan ka bagyo the man chat mga structural defect na nakita during inspection ka inspector team sa mga inspector team district why man chat ano why defect na major defect na mga nakita Se si engineer eduardo oren